Ay, dugay na akong kaluto. Amo tin ang sitwasyon sini. So, ah. Ganun pagkaputo, hindi ka maawa sila ano. Hindi, hindi. Mo lang na.
Nor.
Ano niya? Ito mo kung pwede may matilawan. Kung kulang asin. Basta ang atay dali lang na maluto ang atay, di ba? Oo, hindi ilaga mo. Kay may Sprite man. May pineapple juice man. Isulod ko na karon sa iya man nga tiyan. Good, good. Gisantes gamay lang. Aw, ano, ibutang ko kay ti.
Guys, nakalabas na ako sa bilihan ng mga, ito na yung
<laughs>
Wala ko gunting ta.
Isang ko yun itong kanina. Hindi raw ko magbasa
Ano ba yung tawag sinita? Chicken.
Chicken tin kasi kung ay dapat kung pato pa kung <laughs> chicken.
Galing chicken. Chicken 10.
Tin tin gid dapat hugasan ko.
Chicken 10.
Diri ka lang gyapon gisahon. Ah, dito man sa piya ka. Nagakwad yun.
Ang tago mabas mo.
Nagapalaway. Hindi ah. Ito pagkamatan lang tadagom.
Guys, ito na yung chicken 10.
Tanga na nga diro lang to abi. Kung maagi, kung hindi, diri nga. Kaya so pagkatapos, pabutang kita ka mantika, ibutang ta. Pero antes kasi ni mag-ano, maghimo sini, nang butangan mo ka asin sa sulod, ag lungan mo nang ukayon mo ako kamot mo, tapos tanon mo naman para wala langsa. Ibulawan mo duman, sa butangan mo gid ka, basta manok magkuan ka gani nga daw mo ran, butangan mo ka asin ka, unang ukayon mo to bala nang tinluan mo.
Duga pala puyot sa.
Hindi lang, hindi.
Pero kung dugay na ano, kuha ko lang.
Mapasok ka gani.
Amo na na ta.
Oh.
Amo na na.
Uway ka to, uway ikaw, uway ka pa
Hindi, okay lang. Amo na na niyo kay amo na na. Pwede gina-edit ko lang man. Chicken. Chicken.
Oh, akara na.
Hindi, igalon ng ano ta. Aran. Hindi ako ba? Hindi madala ang manok. Ayan.
Na. Oh, sige.
Kita. Ay, ginamo na sa galay ah.
Nan, ho, amo na siya.
So, na, gina mo na siya na, ano mo na. Basta mataktak na, mga ano na.
Pa, ang green peas, ginasulod man di siya ta?
Oo, na, oo, sulod. Di ako balik mag green peas to kayo na.
Hinay ang kalayo eh. Okay lang?
Okay lang, hindi ka na mabatok eh.
Ah,
<laughs> Ano man?
dapat hinay man gid.
Na, ka. Oo, pwede man nga. Dugang-dugang kalayo mo kung gusto mo. Pero ang taon mo, be sure nga magpula-pula na siya ha.
Ito ba si maglupot? Okay na na. Okay na ta. Okay na na.
Ang atayan niyo, luto na niya mo.
See?
Nang, sabihan may kilid na para magpula-pula. Sa inyo na lang, kung hindi kayo nagtipid sa mantika.
Dapat umaapaw yung mantika. Umaapaw talaga para masarap siya. Yan. Pag pumula na,
I-transfer mo sa kasirola nga malaki.
transfer sa kaserola.
Dito biya gaon.
Hayaan muna natin pumula-mula. Meron na siyang atay, carrots, patatas, green peas, pidada, pinasok sa lahat, at saka black beans.
Pineapple pa.
At saka pineapple pa pala.
Kay hindi mo gid halungan mong manok mo hindi madistrungkal.
Di kaya ang pato ya, hindi mo na dali maano.
Na ano? Pero dapat ang manok amo man, hindi man nakita mo ang manok ng iba, hindi man ano. Hindi lang wala kahit nagamo na sa iya.
Amo lang ni kadamo.
Tung ah. Be, ilang taon ko? Gangay. Butangi ka kalamay. Tama na. Yan nung kakamay ko. <laughs> Butangi ka kalamay.
Tama na, tama, tama.
Itong kalamay mga pula, hindi na to.
Ay, mo na ta.
Oh, kalamay mga pula.
Ari, may ari ko di.
Dapat ay kita na na mo. Idungan mo na dasong kundi mo wasdak na manok mo. Ako gin ano ko bala niya kay aron kung butangan ta kana karon nga gagdagaon ta, mura saag na siya. <laughs>
Ubos na eh.
Abe ibutang basta pula na.
Hmm.
Sige. Ito kadamo oh. Dali da.
Sakto na na.
Lugaya, lugaya.
Papulot ta. Na, mapulot na karon, ibutang ta ang manok. Duga ka nga pineapple. O ari. Ibutang nato na da karon. <laughs> O kabuni.
Ah.
Te, gets mo na. Di naman na di man. Pataas pang dahan. Kabala.
Hindi ko kabalo magbanig eh.
<laughs> Ay, karadawan. Di ba nakikita na ni eh. Tama may mano ah. Ay, basta pa yung to ay maka repolyo ko. Okay, ang manok mo ilunod, di plastar.
Ikaw ano ta? Ikaw video.
Ang pineapple sa ibabaw talaga ibutang. Ibutang sa ibabaw.
Ano ni pag ano mo niya? Pa mo niya? Ano na.
Ang ana nga kuan pa ibabaw wawa.
Amo na?
<laughs> Atong na istrungkal ta.
Ah.
Oo. Hawo. <laughs> Kapi. <laughs>
Ipa video ito. Na video na?
Nara?
Init ba?
Nan.
Tiway siya pula-pula. Okay lang na.
Mapula ra karon sa kalamay. <laughs> Sa pulot.
Mm.
<laughs> Di ba?
Okay.
Gets mo? Para may sudan.
Ay, pambutang ko na eh.
<laughs> Oo, babaw.
Ta, pambutang-butang ko dayo.
Kita ginhamid ta na. Dira sa ligid lang. Nan, dira. Kaya dapat karon kalibutan, no?
Di, oh, pwede man.
Ito.
Pwede man kay makaano man ni siya.
Sige lang, hindi lang ipagilaga. Dira lang sa babaw. Depende, pwede mo na karon. Ako kayon talaga karon ano gid man. Ah. Ang tabong niya.
Hindi man na siya maano. Ulog ko siya.
Ya ako karon bisan repolyo lang.
Ah, tapos,
Sa repolyo lang ako karon. <laughs>
ibutang ko na eh.
Hindi anay kay bala mo damo.
Ah, okay na na siya.
Okay lang duga mapulot. Ato. Ano siya, panit?
Yo, paano?
Mapulot na siya karon, pag magpulot na siya karon, butangan libat ng ketchup.
Oh, magpulot ka ron. Hindi, butangan lang siya.
Tami ang ketchup.
Oh.
Luma kay ni kate.